Oraro, hindi ko nga makita ang tinda mo eh. Patingin nga. Patingin.
Bawal, maliit lang.
Oraro ba to? Magkano isa nito? Ha?
10.
Ba't diyan ka nakatingin?
Wait a minute. What?
Ba't diyan ka nakatingin? Dito ka tumingin. 10 ang isa nito?
Ano?
Hindi, hindi kita binibidyohan. 10 ang isa nito?
Opo.
Eh, durog na eh, oh. Sino ba bibili niyan? Ha? Taga saan ka ba? Ha?
Bye.
Uy, bahay? Saan sa bahay? Saan?
Bye, Tito Mar.
Kilala mo si Tito Mar? Binoto mo ba si Tito Mar? Hindi mo kilala? Tingin ang tinda mo. Nakamagkano ka na? Ito na lang tinda mo? Ha?
Wala pa po.
Wala pa? Uy, ano pangalan mo?
John Morris po.
Dito ka humarap. Hindi ko marinig yung ano mo eh. Hindi kita bibilhan pag di mo sinabi ng ayos ang pangalan mo.
John Morris po.
Ano pangalan mo?
John Morris.
John Morris? Ba, sikat ka pala eh. Lagi ka ba natitinda niyan?
Ngayon Opo, grade 2.
Pumapasok ka ba? Anong grade mo na?
Grade 2 po.
Grade 2? May kapatid ka?
Opo.
Oo. Gabing-gabi na, dapat natutulog ka na, di ba? Ba't nasa labas ka pa? Maambon. Uy. Tumingin ka dito. Pakilala ka muna dito, dali. Para bilhan kita. Ah, oh, binibidyo talaga kita. Shh. Gusto mo ba niyan? Ano gusto mo dyan? Ah, ano gusto mo? Bibilhan kita. Ano gusto mo? Pag di ka tumingin dito, di ko bibilhin yan. Ano ba gusto mo dyan? Bibilhin ko. Ah, yung mura lang ha. <laughs> Parang gusto mo to. Ah. Gusto mo ba nito? Ito, gusto mo to?
Wala na ba po ito?
Ah, mahal yan. Kumakain ka ba niyan? Ha? Hindi yata kumakain yan eh. Yan ang gusto mo? Ah, sige, bibili natin yan.
Ay, wala.
Dalawa lang daw. Gusto mo niyan? Ah, mamaya, pumila ka. Wah,
Ay, oo nga pala.
Anong tawag dyan sa pinili mong yan? Ha? Yan si Goya. Kagawad Goya. Kilala mo si Goya? Hindi. Ay, ito mo pangalan, no? Goya. Yan. Hindi mo kilala si Goya? Bayaran mo yan dun, ha? Ha? Tanong mo kung magkano, ha? Araw-araw ka ba nagtitinda?
Ngayon lang.
Ngayon lang? Dapat natutulog ka na, di ba? Gabi na, huwag ka nang gala ng gala, ha? Pagkabili mo niya, umuwi ka na, ha? Ha? Uy. O, di ba? Pagkabili mo niyan, umuwi ka na, ha? <laughs> Sige. Binayaran mo ba yan?
Opo.
Okay, umuwi ka na, gabi na. Lagay mo na sa bag mo yan.
May sukli ka pa? O, lagay mo sa bag mo. Ayan guys, oh, binilihan ko siya ng chocolate niya, oh. Yan. Ngayon ka lang ba nakakain yan? Kumain ka na ba ng hapunan? Di pa?
Focus mo yung mukha, tuwan-tuwa.
Okay, smile muna, smile. Thank you ka muna.
Thank you po.
Alright.